Luto kami ng miswa, mga madlang peeps. Nandito siya. Bawang yung una. Tsaka isang katutak na sibuyas. Kasi mura lang yung sibuyas dito. Kasi mura sa mukha ng tagaluto namin. <laughs> Yan siya. Tsaka yung ano namin. Tawag, ano?
Asa naman to day? Atong kuan.
Yan siya.
Ah,
Diba? Yung ano namin, balat ng manok lang.
manok na ito din.
Panghalo. Yun yung ano namin, sahog. Balat ng manok. Meswa. Oh, ito. Diba?
Sa miswa, na si miswa.
Ayan yung balat ng manok. Inano na namin. Tama na!
Yang lubot-lubot ani asa na?
Diyos ko, nahanap na naman niya yung puwet. Paborito niya kasi yun, yung puwet sa manok. Kaya, hindi niya mahanap.
Bye, girl.
Bye! Regards ko sa jujuwain niya, tutropahin.
Parang iyang kuan, parang adik ngayon.
<laughs> Lagay, pakilagay ng ano, adik ngayon, pakilagay.
Yan ang ano, para hindi na niya bitawan, para yan na yung ano niya.
Yun yan yung pakakasalan niya.
Sus, Ginoo ko.
Kaya, jujuwain niya daw yun ng ano.
Parang yan na yung kanya ano niya, hindi na siya magbitbit, yung tirada naman ng babae.
Hayaan mo siya. I-ano mo na ng ano, ng salt.
Ayo.
Sige, lagyan mo. Magic sarap. May magic sarap din kami. Kaya, ayan, nilagyan namin. Konting magic sarap. Tsaka konting iodized salt. Lagyan mo na lang yung ano, yung rock salt na lang, Sil.
Kanina, ano naman?
Mas maganda kasi yun, ano, rock salt.
Kanina.
Sige na, kaysa iodized salt.
Ayude. Lagyan naman ng ayuda.
Iodized.
<laughs> Ayude.
Iodine. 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 Iodized. Ayan siya. I-ano mo na yung ano, miswa.
Lagyan to ng ano?
Ano na naman?
Kamatis.
Ay, ba't hindi pala ang ano, kamatis? Kalimutan namin yung kamatis, guys.
Wala nang kamatis, guys.
Tsaka konting loya sa
Naubos na.